Hello mga kababayan. So guys, nagbunga na yung masamang ginawa nung nagbintang ng hindi naman pala totoo na siya ay hinold up nung rider ng Move It, no? Kasi guys, nung nagreklamo siya, syempre may pasumpa-sumpa pa, di ba, na totoo yung sinasabi niya. Tapos de hanggang sa nagpatulfo pa, di ba? Humantong sila sa Tulfo. Tapos hinamon ni Senator Raffy Tulfo yung dalawa na magpa-lie detector test. Kasi nga sinasabi nung rider ng Move It na hindi niya ginawa yung binibintang sa kanya na nilagpas niya o sa iba niya binabatong si jayanne, no? Tapos sinold up niya. Sabi ng rider, di yung totoo. Pero pinaninindigan nung una ni jayanne na totoo yun, yung pasahero. Pero nung sa liedetectortest na guys, no, napilitan na na umamin etong si jayanne na nagbibintang pala siya ng hindi naman pala totoo. Gawa-gawa lang pala niya yung mga akusasyon niya, di ba? So, kumbaga man, doon pa lang, sinabi na niya na hindi totoo yung binibintang niya. Pero guys, nabaliktad na yung sitwasyon kasi yung rider ng Move It, no, ididemanda siya kasi nga nasuspindi yung rider ng Move It. Tapos syempre, kumbaga parang nasira yung pangalan, di ba? Tapos eto na, sasampahan na siya ng kaso. Ang pinaka-latest guys, dahil ayaw syempre makulong nitong si jayanne, no, sinama na niya dito sa huli nilang paghaharap sa Pasay Police Station, pati magulang niya sa anak niya. Kasi nakikiusap na sila dun sa mag-asawa, na yung rider ng Move It, no, kasama yung asawa niya, na wag nang ituloy itong demanda sa kanya o reklamo sa kanya. So, pati yung tatay niya lumuhod na guys. Tapos pati siya, na nagsusorry siya, ganyan-ganyan, dahil lahat naman daw ng tao nagkakamali, no. Pero guys, sa totoo lang, para sa akin, no, eto kasi, oo, lahat ng tao nagkakamali. Pero kasi may chance naman tayo na bago natin isagawa kung ano may naisip nating mali, meron pa tayong chance para huwag gawin yon kasi alam nga natin na mali. So, kumbaga man dito, ang pinairal talaga ni pasahero, no, na yung akusahan ng hindi totoo tong si rider ng Move It. Kasi guys, alam nyo, yung mga riders na to, di ba, meron silang mga ruta na sinusunod. So, alam ng mga opisina ng mga ano na to, mga Riders na to, na kung saan sila dumaan, may pinick up ba sila doon, anong oras sila nandoon. So kumbaga natitrace yung kanilang mga ruta na pinabubulaanan yung binibintang nga dito sa rider ng Move It. So guys, bali nakikiusap, umiiyak nga to, no, na wag nang ituloy yung demanda sa kanya kasi pwede siyang makulong. Pero ang masama guys, yung rider, no, eh although naaawa, pero syempre kailangan talaga na yung consequence ng mga actions natin, panagutan natin, di ba? Kasi hindi pwede na may ginawa kang mali, tapos eh halimbawa sa huli magsisisi ka, iiyak ka, pero yung damage na nagawa mo dun sa tao, hindi na mabubura yon o kahit paano, meron na ring abala o perwisyo na nagawa ka dun sa tao na yon na hindi mo na yung mae-erase pa o kumbaga man, kagaya ito sa rider na suspinde. So hindi ito nakabiyahe na sa bawat araw napakahalaga ng kita ng bawat tao. Kasi hindi mo alam na halimbawa, living day-to-day existence lang sila. Na kumbaga man, halimbawa kung hindi kakayod ngayong araw na to, wala palang kakainin bukas nga pala, di ba? So ngayon, sabi ng rider ng Move It, no, itutuloy niya pa rin yung demanda kasi nga kailangan pagdusahan ni Jayanne, no, yung pasahero niya, yung ginawa sa kanyang maling pag-aakusa ng isang krimen, no, pang-hold up na hindi naman niya talaga ginawa. So ang bottom line dito guys, no, hindi tayo pwede na mamerwisyo, gumawa ng mga kasinungalingan, mag-akusa, gumawa ng maling mga bagay sa kapwa natin, na in the end, sorry lang ang sasabihin natin. Na in the end, iiyak lang tayo. In the end, magpapaawa lang tayo. Hindi ganun yun guys. Kaya tayo ibinigyan ng kaisipan ng Diyos, no? Eto, wisdom, no? Tapos yung konsyensya. Binigyan tayo ng Diyos ng konsyensya. Kasi para bago mo maisipang isagawa ang isang naiisip mong masama, eh pag-isipan mo muna. Hindi pwedeng ang iisipin mo lang yung damage na magagawa mo sa kanya. Hindi pwedeng ganun. Ang mundo, no, kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Hindi pwedeng ikaw lang yung gumawa ng masama tapos eh wala nang kumbaga man, wala nang mangyayari sa'yo, wala nang perwisyo sa'yo, wala nang balik sa'yo. Hindi ganun yun guys. So dito, pinatutunayan na mamuhay tayo ng tama, huwag tayong gumawa ng mali sa kapwa, no? Kasi in the end, yung consequence, no, tayo magsasuffer ng mga mali nating ginawa. So, ayun lang guys, nire-remind ko lang kayo na kagaya nito, tuloy yung demanda dun sa pasahero na nag-akusa na siya ay hinold up nung rider ng Move It. Na pinatunayan naman ng kanilang kumpanya na hindi totoo yun kasi nga doon sa isinubmit na itinerary, no, nung rider dun sa pinaka-opisina sa Pasay Police. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!